Buti nga yan, Day. Hanggang maaga, you discovered his true personality.
Tsaka alam mo, nung una ko palang nakita yung Bertong yan, duda na talaga ako eh. Biruin mo naman yung kamay niya, parati nasa...
Eh kasi lagi niyang kasama si Sonny on the Princess.
Huh?
Naku, ito naman. Hmm? Pesteng buhay to. Ay, alam mo ba napakahirap makadenggo yung lalaki? Palagi akong paganda ng paganda. Sawa-sawaan ako ng kahahanap buhay sa mag-iina. Ayoko na maging byuda.
Hoy, Purita, maghunos dili ka nga dyan, ha?
Hoy, hintay! Alis dyan! Dapat ako dyan eh. Kakainis ka. Alis, alis! Hmm. Pati mga unan kinakalat mo. Pati telepono, takpan mo. Pakikita sa akin ng Berto niyan. Akala mo ikaw lamang lalaki? Pwes,
Hmm. Sino tatawagan mo?
pakikita mo sa akin.
Hoy!
Hello? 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 Hello, Roger? Hello, sweetheart. Yes? This is your Purita, your one and only. Uh, uh, I'd like you first to know that I am now available, willing and able. <laughs> Oh, yes, sweetheart, I'm still beautiful, you know. Yeah. Yeah, because I recall that hindi pa ako pwede magpakasal. You know, I'm still too young.
Purita, baka kidlating ka dyan, ha? Sa totoo lang, ha?
Kanino yung mga yan, ha? Alisin niyo!
Alisin niyo to!
Ano yung ingay na yun?
Kanino to, ha? Ito! O ito! Alisin niyo nga to!
Mula ngayon, walang magigib dito ng hindi nagbabayad! Limang piso kada balde! Kapag walang limang piso, simple lang! Walang tubig! Naiintindihan niyo? Kosa, wala yung balde natin! O, bilisan mo! Oh! Sino sa inyo may kailangan ng tubig? Lumapit lang dito!
Akin ang limang piso mo.
Siguraduhin nyo na may limang piso kayo! Ha? Sige!
O ikaw, igib ka.
Oo.
Akin ang limang piso.
Wala ako, dalawang piso lang eh.
Dalawang piso lang. Kalahati lang, ha?
Oo.
O ikaw, akin ang pera. Ito. Bilisan nyo, ha? O ikaw.
Hoy! Gising!
Nakikita mo to? Hindi pwede yung mga kalokohan niyo sa akin! May reklamo? Ha? Bago kayo magpaandar sa lugar na to, alamin niyo muna kung sino may hawak! Kilala niyo ba ako? Teryong Astig. Teryong Astig! Ngayon, siguro naman, uh, sa dinami-dami ng tattoo ko sa katawan, uh, alam niyo na kung gaano ako katagal sa loob bago ako tinawag na Astig! Mm. Wala pa! Ano tinitingin-tingin mo? Wala ako. Huh? Totoo. Ha! Kung doon sa lugar niyo, kayo matapang! Dito! Ako! Ako ang matapang! Ano ba hinihintay niyo? Umalis na kayo! Hindi pwede yung mga kalokohan niyo rito! Dito sa aming lugar! Kahit tuyong dahon, hindi pwede bumagsak hanggat di ko sinasabi bumagsak! Hindi ba?
Mukhang uulan.
Eh, ano ngayon kumuulan? Natatakot ka ba mabasa? Kayo?
Oo.
Natatakot kayo mabasa? Mga asin ba kayo? Teka, bago kayo umalis, magsuntukan muna tayo! Bakit ba kalabit ka ng kalabit? Kaya kaya ako matakot? Bakit?
Nalulusaw tayo eh!
Nalulusaw daw kami!
Ah?
O sige, pain na ba kayo?
Okay. Oo, basta uh, mabait ho anak ninyo.
Ay, naku, ang bait-bait-bait ng anak ko.
Hindi ho malikot.
Hindi malikot.
O sige, sandali lang ho at magbibihis lang ako.
O sige, dalian nyo lang ha, at malilate na ako.
Uh, magdala kayo ng isa, no? Souvenir.
Ah, uh, Missus, kayo ba'y walang plano magpaalaga?
Huh. Opo ka muna, tatawagin ko lang anak ko.
Mm-hmm.
Halika, naku, tiyak na magugustuhan mong anak ko. Ang bait-bait niya talaga.
Mabuti naman.
Magkakasundo kayo.
Mabuti naman ako ganun. Eh, nasan ho ba yung baby ninyo?
Sino baby hinahanap mo?
Missus, malaki na ho pala ang baby ninyo.
Oo, ang anak ko, si Boyet.
Talagang hindi na, baby. Ikaw, tuli ka na ba?
Hmm? Bakit? Anong kala mo sa akin? Hindi pa binyagan.
Pilosopo ka, no?
Ay, ay, naku, talagang cute ang anak ko. <laughs> Masyadong palabiro. Talagang cute na cute ang batang yan eh. Cute na cute.
Talagang cute.
Ay, naku! <laughs> Paano yan, Bert? Eh, bahala ka na sa kanya. Maiwanan ko na kayo.
I mean, Missus, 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 Missus,
Palagay ko, magkakasundo kayong dalawa. Maiwanan ko na kaya. Feel at home.
Hoy!
Missus, Missus, Ah.
Hoy! Alam mo ba, lahat na nag-aalaga sa akin ay ko, hmm?
Ay, Bert!
Ay, Missus, dumating na ho pala kayo.
Buhay ka pa pala.
Ah, ah.
<laughs> Ang ibig ko sabihin eh, kumusta ka na?
Mabuti naman ho.
Oh, kumusta si Boyet?
Mabuti rin ho. Bakit ho?
Wala ka namang palang pasa eh.
Ah, bakit?
Nagkasundo kayo?
Ah, oo. Magkasundo, magkasundo ho kami.
Wala kang problema?
Oh, wala.
Ay, sinabi ko na sa'yo, mabait ang anak ko eh.
Ay, naku, mabait ho, mabait ho.
Tingnan mo nga naman.
Wala ho kayong problema-problema.
Ah, ay, siya nga pala, magkano utang ko sa'yo?
Ay, bahala na ho kayo. Ano ho ba ang usapan ninyo?
Sa limang oras, limang piso kada oras, twenty-five pesos ano?
Hmm?
O ito, yung sukli, tip ko na sa'yo.
Uy, nakadoble pa. Sige, salamat ho. O, paano?
O sige.
Di, tutuloy na ho ako.
O sige, salamat din, Bert, ha?
Yung anak niyo, mabait ho talaga.
Ang galing mo talaga.
Ah, sige.
Ang galing mo talaga mag-alaga ng bata. O, eh siya nga pala, nasa nga pala si Boyet?
Ah, uh, eh, nandyan lang ho sa baba.
Ah,
Sige, okay, tutuloy na. Sige.
ka lang, ha? Sa ulitin, ha?
Ah, oh, wala.
Boyet, I'm so proud of you!